Muli na naman ngang nahaharap sa kontrobersiya ang content creator at vlogger na si Von Ordonia matapos ngang makisawsaw ng isa pang content creator na si Rendon Labador at sinabing nanloko din umano ng tao si Von Ordonia. Kung matatandaan, talagang ngang nagtrending at pinag-usapan sa social media ang ginawang panloloko umano ng engineer ni Von na sa kasalukuyan nga ayon sa mag-asawang Carlyn Ocampo at Von Ordonia na ayos na nga nila ang isyong ito sa legal na paraan. Sa Facebook page naman ng pambansang Marites na si Xian Gaza, sinabi nito na ang totoo daw na lulong sa sugal ay walang iba kundi si Von Ordonia at ang dahilan umano kaya sinabi nilang natakbuhan sila ng engineer ay dahil hinahabol na umano sila ng kanilang pinagkakautangan. Ani Zian, papanindigan ko yung huling sinabi ko at hindi babawiin. Hindi totoo na naloko sila ng 8M. Ang nadali lang daw sa kanila ay wala pang 2M, tapos in-exaggerate na lang para may excuse sa mga pinagkakautangan because natalo ng malaki sa kasino. Dahil nga sa mga akusasyon na ito, tila hindi na nga nakapagpigil ang asawa ni Von Ordonia at diretsahan ngang sinagot ang mga alegasyon patungkol kay Von. Ani Carlin, wala umanong katotohanan ng mga sinasabi ni Xian Gaza at hinamon nga nito ang huli na ilabas umano ang ebidensya kung totoong lulong sa sugal si Von. Sinabi nga rin ni Carlin na hindi umano marunong magkasino si Von at kaya nasabi umano ni Von na galing siya sa mundo ng sugal noon ay dahil nga sa pagpopromote niya dati. At matapos nga masagot ang alegasyon na yan, tila panibagong kontrobersiya na naman nga ang ibinabato kay Von dahil mababasa nga sa komento ni Rendon Labador na may niloko umanong magtataho si Von na nagngangalang Tatay Jimmy. Meron nga yan niloko din na magtataho si Tatay Jimmy ba yun? Kinontent lang tapos pinangakuan ng kung ano. 2 years o mahigit pa, hindi naman tinupad. Nagsumbong yung tao sa akin tapos ako mismo nag-follow up. Ilang beses ko ni-remind si Von pero wala pa rin. Nagka-emergency yung tao tapos kailangan ng pera. 10K lang yata yun pero wala, hindi pa rin pinansin. Kawawa talaga. Ginamit lang sa content yung kawawang vendor. Dagdag pa ni Rendon, kaibigan ko si Von pero ayaw ko na may naaapi. Itatama lang natin kung ano ang mga mali. Sa totoo lang tayo. Samantala sa post naman nga ni Carlin, mababasa na muli pang nagkomento si Rendon at sinabing gagawa umano sila ng fake at scripted contents para bumida at maligtas umano sa katangahan nila. Komento pa ni Rendon, sisirain niyo pa imahe ng mga professional na mga engineers natin. Nakapag-aral ba kayo o hindi? Samantala, marami man ngang akusasyon ang ibinabato kay Von ngayon. Humingi naman nga ng pasensya si Carlin dahil sa pagpatol umano niya. Sa ngayon nga, focus umano muna siya sa mga babies niya at ipagpa-pray na lang niya ang lahat.
Yan ang trending!